Te, pikit ka, te. Pikit ka lang, te. Huwag kang mamulat, ha.
Ito pa yung nalupit ang malakas ang loob niya. Talaga kahit ang
<clears throat> Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas. Jesus Amalili, Jesus Amaluang, Jesus Amatuka. Pasok. Puh!
Aray! Oh! Oh!
Pwede, pwede, pwede makausap?
Oh! Aray, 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 aray.
Pwede? Pwede makausap? Pwede? Pwede makausap?
Opo! Opo!
Pwede.
Opo! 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 Opo!
Bakit mo siya binibira?
Aray, aray, Ginoo ko.
Bakit mo siya binira?
Aray, aray!
Ha?
Teka lang. Opo, opo, opo.
Ha? Bakit mo siya binibira?
Opo.
Aalisin mo nilagay?
Opo, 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 opo.
Ha? Aalisin mo?
Opo, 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 opo.
Alisin mo? Sige, alisin mo.
Opo, opo, opo.
Anong ginagawa mo sa kanya? Anong ginagawa mo?
Opo.
Shaddai, Adonai, Elohim, Sabaoth, Alleluia.
Aray, aray, aray. Opo. Teka, aray, aray, ayoko na po.
Puh!
Ay, ay, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, masakit.
Huwag ka, huwag ka, huwag ka sumisigaw.
Ayoko na po. Opo.
Papatayin kita.
Ah, ayoko na po.
Taga rito ka lang, tama?
Aray. Opo, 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 opo.
Taga rito ka lang, tama? Bakit mo binira yan? Bakit? Bigyan mo ako dahilan. Bakit mo siya binira?
Kasi nangaway sa ano sa makulit siya, makulit siya, makulit, makulit, makulit. Tama na, tama na, kunin ko na, aray!
Puh!
Ay!
Ano?
Aray, aray.
Ano?
Kaya na lang tuwalya
Ayoko na.
Makulit siya. Inaaway?
Opo! Oh, palaway siya!
Inaaway ka?
Palaway siya! Matigas ulo niya! Matigas ulo niya!
Kailangan mo bang sumigaw?
Oh, opo, kasi masakit po.
Ha?
Ayoko na po. Tanggalin ko na po. Ayoko na po.
Kilala mo, oh?
Opo.
Papatayin kita.
Opo, wag po. Wag po.
Makapatay ko ng mangkukulam.
Opo, opo! Wag po.
Ha?
Ayoko na po. Ayoko na po. Ayoko na.
Ha?
Ayoko na. Ayoko na.
Alisin mo ngayon, ah.
Opo, opo.
Lahat ng nilagay mo dyan, ah.
Opo, opo. Opo, opo.
Makakalakad?
Opo, opo.
O papatayin kita?
Oh, wag po, wag po, wag po, opo.
Ah, sige. Hindi pala. O sige.
Opo, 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 opo.
Alisin mo lahat.
Opo, opo, aray, aray, aray.
Bakit mo siya tinira uli?
Ah, ah, kasi po, ito, makulit, makulit!
Bakit?
Malaking bunganga niya!
Ah, totoo ba yan?
Ah, panay
Pag ano po,
Hindi po.
naiinggit yan siya.
pag nag, ano lang po, nalasing
Pag nalasing, pag lasing.
Ah,
Nangangaway yan siya,
lang.
baka yun. Oh, nagsigaw-sigaw.
magsigaw-sigaw siya. Aray, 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 aray.
Opo, minsan po.
Opo, opo, tanggalin.
Pero mga anak niya lang naman sinisigawan niya pag ano.
Hindi naman.
Tanggalin ko na po. Oh, tanggalin ko na.
Ah, sir, kausapin niyo. Kasi ako hindi ko makilala yan.
Loaded.
Kausapin niyo kasi kausapin niyo kung ano, ba't
Ano bang, ano ba yung ginawa sa'yo ng papa ko? Ba't ginaganyan mo siya?
ah, papa mo to. Okay na.
Ang bait-bait ng papa ko, kailangan mo ganyanin. Pwede niyo naman kausapin kami.
Sa sasagot ka.
Hindi ba hirapan niyo yung papa ko?
Sasagot ka.
Opo, opo, opo.
Oh, kinakausap ka.
Opo.
Huwag mo pahirapan, papatayin mo to.
Hindi po, hindi.
Pa pinahirapan mo lang.
Opo, hindi.
May takot ka sa Diyos?
Opo, opo.
Manghingi ka tawad sa Ama. Ngayon na.
Opo. Patawad po, patawad po.
Sa Ama, nasa langit.
Patawad po, Ama. Patawad, patawad.
Sa Panginoong Hesus, manghingi ka ng tawad, papatayin talaga kita.
Patawad, patawad. Opo, patawad
Ha?
Pare parehas lang ba sir tumira sa kay mama?
po. Opo. Ayoko na po, ayoko na po. Tama na po.
Yung kay mama dati.
Tapo na po, tama na po.
Hindi ko pa na, ay, ano siya. Asan yung mama niyo?
Tama na po.
Ay, ito siya.
Yan po siya. Opo.
Tama na po, ayoko na po.
Iba, iba, ay, iba yun.
Iba rin po.
Ah.
Taga dito rin din.
Tama na po.
Lahat yan, ha?
Opo, opo.
Nagkaintindihan?
Opo, wala na po, wala na po.
Ha?
Opo.
May nakikita pa ako. Sige pa. Huwag kang magsinungaling.
Opo. Opo.
Sige pa. Babae, lalaki?
Babae, lalaki.
Opo. Babae siya, babae, lalaki.
Babae, lalaki. Babae.
Dalawa sila po, dalawa, dalawa.
Oh, dalawa. Dalawa.
Opo, opo. Opo.
Sige, sige. Alisin mo lahat yan.
Opo, wala na po, wala na. Wala na po.
Bakit mo siya tinira uli?
Kasi siya makulit, matigas ang ulo niya. Hmm.
Pwede mo naman kami kausapin eh. Bakit kailangan mong ganyan yung tatay namin?
Wala na po, wala na po, wala na po.
Sumagot ka. Bakit mo daw ginaganyan? Sumagot ka.
Wala po, wala, wala. Ganun lang po, wala na po, wala na po.
Makipag-usap ka. Ha?
Bakit nga kailangan mong ganyanin?
Wala kasi po, kasi po.
Pwede mo naman kausapin kami, di ba? Pwede mo kami kausapin.
Po.
Nandito lang kami sa bahay namin. Hindi po kailangan ganyanin yung tatay ko. Maingay man yan pero napakabait niyan.
Doon po siya, doon, doon, sa drive, doon, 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 sa malayo-layo po, doon, sa
Anong drive?
Bakit nga kailangan pwede ka naman
kalsada.
Ah, sa kalsada.
pumunta dito?
Opo, doon sa po, doon sa
Doon din siya nag-iingay.
Minsan pag
po.
Yung nagda-drive po.
nagdadrive siya.
Opo, opo, tama na po.
Ah. Huwag kang maingay. Ang ingay mo. Nairita ako sa bunganga mo. Tanggalin mo lang yan, ha.
Oh, wala na po, wala na po, oh. Wala na po.
Pag ito hindi gumaling, babalikan kita. Tatawagin kita uli.
Opo.
Mamili ka, gagaling o papatayin kita?
Wala na po. Magaling na po to, magaling na po.
Ha? Papatayin kita o gagaling yan?
Hindi po. Wag po, wag po. Magaling na po, magaling na.
Ba, ang bait mo ah.
Opo, magaling na siya. Opo, magaling na po, magaling na.
Sige pa, sige pa.
Bago lang siguro yan. Bago lang po siya.
Ilang ano to tinira mo? Ilang buwan? O ilang linggo?
Di po, bago lang po.
Bago.
Bago lang to.
Bago lang po.
Opo.
Siguro yung tumira sa kanya bago lang rin yun. Bagong tuto.
Sige pa, sige pa. Sige pa.
Wala na po, wala na po.
Matagal ka na nangungulam.
Wala na po. Ay, hindi po.
Ha?
Hindi. Hindi naman ako.
Ha?
Hindi po.
Sige pa!
Wala na po. Wala na po. Wala na.
Papatayin na kita ngayon.
Wag na po.
Ha?
Wag po. Sorry po.
Sige pa.
Sorry po.
Mahingi ka ng tawad dyan, no, sa ano, tinira mo.
Sorry po. Sorry, aroy!
Sige pa.
Aroy, aroy! Aroy, aroy! Tama na.
Masakit talaga yan. Sige pa.
Tama na po. Tama na po. Tama na po. Ayoko na po.
Ha? Sige pa!
Tama na po.
Ako ba susunod o ikaw susunod sa akin? Mamili ka. Ha?
Ako po. Ako susunod.
Oh, ikaw ang susunod. Kaya wag mo kong ano, wag mo akong didiktahan ha.
Opo. Opo. Opo.
Ha?
Opo.
Sige, sige, bilisan mo.
Wala na po. Wala na po.
Sige pa.
Aroy, aroy, aroy.
Sige pa. Pagalingin mo to ha. Wag mo na tong balikan ha.
Opo.
Ilan tumira to?
Opo.
Dalawa kaya? Sige pa.
Hindi po. Isa lang po.
Wag mo, wag kang magsinungaling ha.
Opo.
Sige pa. Gagamit ka pa ng ibang tao ha.
Mm.
Sige pa. Sige pa, bilisan mo.
Wala na po. Wala na.
May nakikita pa konti na lang.
Mm.
Sige pa.
Wala na po.
Sige pa.
Mm.
Sige pa. Yung paan yan. Anong nilagay mo dyan?
Wala lang po.
Hmm, dinadasalan mo yan? Ha? Dinadasalan mo yan?
Hindi po. Aroy!
Ha?
Aroy, aroy!
Dinadasalan? Huwag kang magsinungaling sa akin.
Hindi po! Wala, walang dinasal.
Sige pa.
Basta po, ganun na lang nilagay ko po.
Ay. Nilagay mo. Huwag kang magsinungaling sa akin.
Aroy, aroy!
Alisin mo yan.
Tama na po, wala na po.
Bilisan mo yan.
Diyos ko po. Aroy, aroy, aroy.
Sige pa.
Oh, oh. Mm.
Huwag mo kanin yung paa mo. Pinahirapan mo ako ah.
Aroy, teka po.
Sige pa.
Aroy, wag na po.
Umupo ka nga maayos. Upo ka maayos. Ayan.
Mm.
Sige, ayan. Sige. Sige pa. Sige pa. Gagalingin na.
Opo, opo!
Ha?
Opo, opo! Sinabi, hindi po, hindi po.
Sinisigawan mo ka? O, sinisigawan mo yata ako ah.
Tama na po kasi po. Tama na po, masakit kasi po.
Oh, akala ko malakas yung mangkukulam.
Masakit po na po.
Sige pa.
Oh, wala na po.
Sige pa. Kabila, yung kabila. Anong wala?
Aroy, aroy! Aroy, aroy, Diyos ko, tama na! Aroy, tama na, tama na.
Huwag mong bibitawan yung ano ha.
Ang sakit. Opo.
Mas lalo kitang saktan pag ako nagalit sa'yo. Tingnan mo. Hindi ako nakipagbiruan sa'yo.
Opo, wala na po.
Ha?
Mm. Wala na.
Sige pa. Bilisan mo. Puro ka wala na. Aram. Akdam. Aksadam. Puh!
Aray! Aray!
Sige pa.
Hoy!
Ha?
Aray! Aray! Diyos ko, tama na.
Mapanghuy ka talaga sa akin ngayon. Tingnan mo. Wala pa akong ginagawa sa'yo.
Ay, tama na kasi.
Ha?
Ayoko na.
Papaiyakin kita.
Ayoko na talaga.
Ayaw mo na talaga. Ha? Ba't ayaw nyo maglingkod sa Diyos? Gusto nyo sa kadiliman. Mabilis ba ang pera dyan? Ha?
Wala naman po, wala naman pera po eh.
Ha? May mga tinitira kang iba, nakikita ko. Ha?
Wala po.
Huwag kang magsinungaling sa akin, ha?
Tama na po, tama na po.
Tama. Bakit kita bibitawan kung ayaw mo tanggalin lahat yan?
Opo. Natanggal na po eh.
Ha? O, sige, tanggalin mo. Sige pa. Anong ginagawa mo sa paa niya? No? Tingnan mo. Oh. Sige pa.
Opo, opo, ito na nga po eh.
Bilisan mo.
Opo, ito na po.
Sumasagot pa oh. Sumasagot pa oh.
Opo, tama na.
Hmm, sumasagot ka pa daw, ah.
Tama na po. Aray, tama na po. Ay, Diyos ko naman po.
Galit, galit, galit.
Hindi naman po. Basta tama na po.
Galit ka?
Tama na.
Gawa-gawa mo eh.
Sige pa. Sige pa. Pero nga upuan. Sige pa.
Mm.
Sige pa. Ayos, ayos ka po.
Ito, aray, aray.
Sige pa. Huwag mo umuratan. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Mm. Opo, tanggal na po. Wala na po. Mm.
Sige pa.
Mm, wala na po. Mm.
Makipag-usap ka maayos, ha.
Opo.
Huwag mo na itong balikan. Sandal ka nga.
Opo.
Huwag mo umulatan, ha.
Opo.
Ha? Tigilan mo to, ha.
Mm.
Ha? Nagkaintindihan.
Mm.
Ha?
Ay.
Panginoong Hesus, aking Ama Dakila, sa inyo akong basbasan na napakain ko ang Espiritu ng Diyos. Sa aming Brother sa akin. At ala. Tinatawagan ko ang Diyos ng kanila. Anong pangalan nito?
Alice.
Alis mo.
Sa ngalan ni Jesus, alis, balik sa katawan. Gising po. Gising. Tubig. Pingi ako tubig. Okay.
Tubig, ano?
Pingi ako tubig.
Eh,
Tiba, uh, tipayin mo tubig.